Good news ito sa Lakers fans dahil si Jarred Vanderbilt ay posible nang maglaro ngayong November ayon kay Coach JJ Redick. Pero bago yan, ayon nga sa mga NBA analyst ay dapat daw na mabigyan ng playing time si Quincy Olivari at mas mahabang playing time naman dito sa rookie na si Dalton Knecht ngayong season. Lalo na't kinakailangan ng Lakers ng mas mahusay na produksyon mula sa kanilang second unit. Sa kasalukuyan, ang bench ng Lakers ay nag-a-average ng 18.9 points per game na pinakamababang puntos ng bench sa liga ngayong season. Isa din sa rason kung bakit natalo kahapon ng Lakers against sa Detroit Piston na nag-ambag lamang ang kanilang bench ng 10 points mula kay Dalton Knecht at Jaxson Hayes. Kailangan nga nila ng mas maraming kontribusyon mula sa kanilang mga bench players dahil nga pag wala si Anthony Davis at LeBron James sa loob ng court ay bumababa nga ang opensa ng Lakers. At nakikita ng mga eksperto na si Dalton Knecht at Quincy Olivari ang posibleng maging solusyon dito. Si Olivari ay nagpakita ng magandang laro laban sa Warriors sa preseason kung saan nagtala siya ng 22 points, 6 rebounds at nakagawa ng 5 3-pointers. Ang kanyang abilidad sa pag-shoot sa labas at rebounding ay malaking tulong para sa second unit ng Lakers. Bukod pa rito, maraming nagsasabi din na bigyan ng mas mahabang playing time si Dalton Knecht, isa pang manlalaro na may potensyal sa bench scoring. Ang pagbibigay ng mas maraming oras nga daw kina Olivari at Knecht ay maaring magpabago sa laro ng Lakers at makapagbigay ng mas balanseng opensa. Sa tulong nga ng kanilang mga abilidad, inaasahan na madaragdagan ang puntos ng Lakers bench at mapabuti ang kanilang tsansa sa mga susunod na laban ngayong season. Samantala, kahit nga natalo ang Los Angeles Lakers kahapon laban sa Detroit Piston para bumagsak sila sa 4-3 na record ngayon, maganda pa rin nga ang simula ng Los Angeles Lakers ngayong season sa naging unang pitong laro nila kahit wala pa silang tulong na nakukuha mula sa dalawang forwards na sina Jarred Vanderbilt at Christian Wood. Pareho pa ngang nagpapagaling ang dalawa mula sa mga injury na natamo nung nakaraang season. Hindi pa nga nakakapaglaro si Vanderbilt ngayong season at huling naglaro pa ito ay noong February 2024 matapos sumailalim sa foot surgeries. Ganon din si Wood na huling naglaro pa noong February 14, 2024 at kasalukuyang nagpapagaling din mula sa knee surgeries. Hindi pa naman desperado ang Lakers na paglaruin agad ang dalawa, ngunit inaasahan nila ang pagbabalik ng dalawang ito ay siguradong mas mapapalakas ang kanilang opensa at lalo na sa depensa. Nang nakaraang media day, nabanggit ni Vanderbilt ang kanyang progreso at umasa ang Lakers fans na makikita siya sana sa opening game laban sa Minnesota Timberwolves. Ngunit ayon kay Coach JJ Redick, bago ang laro kontra Raptors noong Sabado, aabutin pa nga si Vanderbilt ng 2 to 3 weeks para makabalik ito dahil sa may iniinda pa itong sakit sa kanyang paa. Sinusubukan din na maging maingat ng Lakers sa kanyang pag-recover upang makabalik si Vanderbilt na nasa tamang kondisyon. Noong nakaraang season, sa limitadong oras ng paglalaro ni Vanderbilt, nag-average siya ng 5.2 points sa 51.8% shooting at 4.8 rebounds sa loob ng 20 minutes na playing time. Mahalaga ang kanyang kontribusyon, lalo na sa depensa kung saan kayang-kaya niyang bantayan ang mga perimeter at interior threats. Ang kanyang energy, rebounding at versatility sa defensive end ay inaasahan ng Lakers na magpapatibay sa kanilang laro. Kahit hindi kalakihan ang kanyang puntos sa opensa, siya ay maasahan sa depensang maibibigay niya. Matapos ang kanyang mga mahusay na ipinakita noong 2023 playoffs, umaasa ang Lakers na makakapagbigay muli siya ng malaking tulong sa kanilang depensa kapag siya ay bumalik na.